Ang dalaga ay kailangang magsikap na magbisikleta ng napakabilis patungo sa pinakaprestihiyosong paaralan sa buong bansa upang maihatid ang mga labada sa isang estudyante ng paaralan. Ngunit hindi niya inasahan na bago pa man niya maihatid ang mga damit, ang binata ay nakatayo sa balkonahe at nais nang magpakamatay. Agad na kumulo ang kanyang bayaning dugo at iniligtas ang buhay ng binata. Kumalat ang balita sa lahat ng dako na nagdulot ng galit sa marami na nanawagan na i-boycott ang I apat Group at sa isang gabi, siya ay naging bayaning sibilyan na si Jandi. Upang patahimikin ang nagngangalit na opinyon ng publiko, nagpasya ang I apat Group na papasukin siya sa paaralan at bigyan ng isang espesyal na scholarship. Kahit na masayang sumisigaw ang buong pamilya, sinabi ni Jandi na ayaw niyang baguhin ang kasalukuyan, ngunit sa huli ay pinilit pa rin siyang pumasok sa paaralan ng kanyang mga magulang. Pagdating pa lang sa paaralan, nalula na si Jandi dahil talagang napakalawak ng lugar. Naglakad siya ng walang malay at nagkataong nakita ang isang binata na may kulay gintong buhok na tutok na tutok sa pagtugtog ng biyolin at natural lang na tinanong niya kung saan ang daan patungo sa swimming pool. Pagkatapos, sa ikalawang pagkikita, saka lang